Seth Fedelin mahaba talaga ang pasensya pagdating kay Chin. Talaga nga namang ang pasensya ni Seth para kay Chin ay mahaba dahil ito nga raw ay kanyang crush sabi ng mga fans. Narito ang isang video clip na nagpaparunay na kay Chin lang mahaba ang pasensya ni Seth.
Yun na gusto ko.
Oo, hindi mo naman sinabi sa akin.
Hindi ka naman pumasok.
Eh, alam mo naman anong gagawin ko dun, Chin? Mag-aura-aura ako dun. Kung gumanon ganon ako. Oo, hindi mo naman sinabi sa akin.
Ayon pa nga sa ilang post ay bilib talaga ako sa pasensya mo, Seth. One thing I notice about Seth is that he knows how to diffuse a potential argument and turn it into laughing matter but still being honest that he is upset about it. In short, he knows how to handle Chin's topak. Right. Very evident na kay Seth, kahit minsan sa Maya Live nila mapapansin mo ta eh. He knows Chins very well na para bang kabisado na niya na rin ang mood swings nito. He is patient and understanding to the point na ayaw niyang lumala ang argument kaya dinadaan sa biro. Talaga nga namang si Seth ay mas pipiliin ayusin agad ang problema kaysa palalain ito. Umani na nga ito ng maraming komento at nagte-trending na nga sa social media.